Hello everyone and welcome back to my channel. Okay, so ay, nahirapan yata ako dito sa pag-upo ko. Okay. Okay, so welcome back to my channel everyone. So mga ka-hubs, mga ka ano pa dyan, okay, mga <laughs> kahit ano na. So, okay, meron po akong bagong vlog po dito at saka gusto ko sana i-share sa inyo kasi parang I think alam nyo na ito or hindi, pero uh, itong kasi yung dalawa ito ay mga M P three po ito. So sa mga nakaraang mga years, actually nakalimutan ko na kung kailan ito ni-release ng Apple. So Apple po ito, Apple products po ito at saka M P three po ito. So ayun, without further ado, magsisimula na po tayo. Okay, so um, meron ako dito dalawang uh, M P three. Okay, so ito yung original po na M P three ng Apple. So kung meron kung meron lang sana M P three yung ano eh, kung meron lang sana M P three yung ano um M P three ang Samsung, bibili talaga ako. So ayun, uh, meron po meron po silang uh, M P three na ito po pala yung iPod Classic po. So ito po yung iPod Classic. So um actually uh, one hundred twenty gigabyte at saka lahat po ng aking <laughs> music sa aking laptop ay naipasok ko lahat dito at nai-compress ko pa ito, okay? <laughs> Nai-compress ko pa talaga yung mga kanta para maipasok lahat dito. So paano ko siya i-compress? Malalaman niyo po yan sa susunod ko na vlog. Okay, so ito po pala yung ano, uh, iPod Classic, and yung version pala niya ay, so nakikita po pala niya dito. So yung version pala niya ay uh, check po natin. So uh, hindi, okay, paano? So meron kasi siyang settings eh. So meron siyang settings. Nasaan na yung settings niya? So okay, I think dito sa extra. Okay, nandito sa extras. Nandito sa extra yung kanyang setting. Okay, wala dito eh. So yung uh, luma na kasi itong luma na, luma na version na po kasi ito eh. Luma na, lumang version na po ito. So okay, lumang version po ito. Okay. It comes up with a music, videos, photos, podcasts, extra. Ayun, settings. Okay. Nakita ko na yung settings. Okay, pabihira. <laughs> Okay. Nandito pa rin yung settings niya, yung about niya, ah, nandito. At saka yun, um, yung ano niya.
Yung ito, version pala niya ay two point zero point one. So, P C, okay? Yung two point zero, yan po, yan po, okay, two point zero point zero one. Okay, so, okay, it, itong maganda kasi, um, malakas kasi yung tunog niya at saka naka three point five lang siya. So, pwede kang mugam-, pwede kang gumamit ng Bluetooth receiver para i-connect dito para magamit mo yung mga earbuds mo. Okay? So, yun. Meron kasi, meron kasi ako nakitang isang, meron kasi ako nakitang aesthetic vloggers na, na bumili po siya ng M P, ah, bumili po siya ng iPod Classic at saka bumili siya ng earphones at saka bumili din siya ng, ah, Bluetooth, ah, Bluetooth receiver at inilagay, at inilagay niya dito. So, at inilagay niya dito sa kanyang, ah, at inilagay niya dito sa kanyang ano, inilagay niya dito sa kanyang iPad. Okay? At siya para makapag-music, para magamit niya yung earpods niya. So, nice din, di ba? So, pwede, pwede kang gumamit ng, pwede kang gumamit ng Bluetooth nito eh. So, ano, pwede ka talaga gumamit ng Bluetooth. So, ayun. Ayun, ito, it comes up with this one. So, meron po siya. So, naka, naka-shuffle na kasi siya eh. So, naka-shuffle na kasi siya. So, music, okay, yun po, cover flow, genius, playlist, at saka kung albums, compilations, search. At so, naka-shuffle na kasi siya dito, naka, naka-shuffle na kasi siya dito eh. So, ayun. Okay, now playing na kasi siya eh. So, meron na siya. At saka, napakaganda po ito. At saka, binili ko na siya ng transparent. Binili ko na siya ng transparent case. Case, oh. Okay, yung, yung rubber, yung gel, yung jelly case kasi niya ay parang hindi siya gaano kaano. So, yun, yung transparent case na lang pinili ko. So, maganda din pala siya. So, may kasi, uh, a lot of, a lot of, uh, vloggers now today as kasi bumili. So, yung isa, yung nakita ko na, yung nakita ko na aesthetic, aesthetic vlogger siya. So, talagang ano, ah, bumili siya ng, bumili siya ng, bumili siya ng iPod Classic at saka yun, ah, bumili din siya ng Bluetooth receiver. Okay, so ginag-, ginamitan talaga niya yung Bluetooth receiver, ah, inilagay, inilagay dito sa ano, inilagay dito. So three point five siya na Bluetooth receiver. Once, once naka ano na siya dito, once naka ano na siya dito, ah, inilagay yung Bluetooth receiver sa three point five, maka-pick up na po siya ng maka-pick up na po siya ng iba't ibang iba't ibang mga air, earbuds like Samsung Galaxy Buds Plus, ah, AirPods, Apple AirPods, at iba, iba-iba pang mga AirPods na ginagamit. So, yun, yun po yung ano niya. So, ayun, ah, panoorin po yung, panoorin po niyo, okay, panoorin po ninyo yung kanyang vlog. Ah, I will link down below sa kanyang vlog, okay, so para makita po ninyo. So, up next naman ay ito pa pala yung ano, ah, iPod Touch.
fourth generation. So fourth generation po pala ito. Okay, fourth generation. So iPod Touch fourth generation. So it comes up with a camera also and a front-facing camera. So mer meron siyang camera sa likod at meron ding front-facing at meron siyang meron siyang messages. So pero hindi po siya cellphone, okay? iPod Touch, uh, iPod Touch lang po pala ito. So makapag-connect po siya ng internet at makapag-Facebook ka rin dito. Makapag-Facebook ka rin, Twitter at Instagram. Pero old version na po ito. Multitasking po ito, whether you are using M P, whether whether you are whether you are what is this called, um nag na ano kayo, uh, nakikinig kayo ng music while nag-surfing and browsing po kayo sa internet. So <laughs> yun po ni kagandahan po dito. So it comes up with the camera on it, and also this is this is one also the camera. Okay, there it goes. Here is this the camera of the one. Okay, look at that. So and okay, and also meron din yang meron din kasi yang ano eh. Okay. Sample, okay. Ito ito po yung ano, uh, ito po ito po pala yung uh, <laughs> ito po pala yung ano niya, front facing camera niya. So ito po yun. So okay, medyo okay lang din naman eh. Zoom in lang. <laughs> Okay, okay. Zoom in. So at maganda din naman siya. Okay, okay lang, okay lang din naman siya. So meron siyang iba't iba pang mga meron siyang iba, okay, ma, ma, marami siyang mga applications dito at makapag-connect rin ng Apple App Store. So it comes up with a uh, ano, ano lang ito eh, maliit lang ito eh. So ito pa pala siya. So about niya ay ito pala yung version niya. So ito pala yung version niya, six point one point six pala siya. So okay na rin siya gamitin pang ano, uh, M P three. So kung ano, kung uh, kasi luma na version, lumang version, actually actually yung late, yung last yung last iPod Touch nila ay yung six, I think, yung may mga iba't ibang colors. Yun po yun. So iPod Touch six and iPod Touch six C. Okay, yun po siya. So yun po yun ang kanya. So yun po yun ang kanyang last na last last of the last of the list. So ito siya, may siya music dito. So meron siya, marami din siyang music. Makapag, pwede ka makapag-shuffle, pwede ka makapag ano dito. So tal talagang ano, uh, marami siya, marami kang pagpipilian ng mga kanta dito. So songs dito ka sa songs. So marami siya, ganyan po. So Eto, marami po siyang mga kanta dito. So, ayun po siya. Okay, so, maganda talaga siya. So, now playing, ito po pala siya. So, makapag loudspeaker din pala siya. So, mayroon kasi siyang meron siyang loudspeaker. Okay. Nasa may speaker niya. Dito pala yun. Okay. So, medyo mahina yung speaker niya kasi ano nga, so mas ano dito sa kwarto ko. So, kaya ayun, maganda siya. Okay na okay po. At saka makapag-play din pala siya ng video. So, ito, hindi ko alam kung makapag-play ba siya ng video. Hindi ko alam. So, okay, ito. Sample video lang ito. Okay. Okay. So, ito. O, yan po siya. So, makapag-play din po pala siya ng video. So, oy, bakit napunta ka sa Apple Store? So, exit. So, meron ding weather, mga photos, at saka mga iba't iba pang mga pwede ka rin makapag-notes dito. So, ito, okay. So, nag-iingay naman po yung aso ng kabilang bahay. So, okay. <laughs> So, okay. Maganda po pala siya. So, ayun. Okay. Tsaka, makapag, may, meron siya mga utilities dito. Katulad ng contacts, calculator, at saka voice memo, Nike plus iPad. So, in collaboration with Nike. Uh, pang ano siya, pang, pang sports na app. Okay, sports na app. So, may mail dito. May mail at saka yung internet niya, yung Safari. So, yan po yung kagandahan nito kasi multitasking, kasi multitasking kasi siya. So, maganda po siya kasi, maganda po siya kasi multitasking po siya. So, yun po yung ano niya. So, kagandahan ng iPod Touch na ito. So, so kung whether kung saan nyo gusto, so whether kung saan nyo, whether kung saan nyo gusto ang, saan nyo, ano, saan kayo, saan kayo compatible sa M P three. Actually, marami din namang, marami din namang nagsisilabasan ng mga M P three ngayon eh. Yung mga bootleg, yung mga bootleg ng mga M P three, yung hindi mga original. So, yun, meron po sa mga Shopee. So, hanap, maghanap po kayo. Uh, check nyo po yun sa Shopee or sa Lazada. So, M P three player. So, maganda. Actually, mas, actually, mas prefer ko talaga yung ganito M P three kasi, kasi, uh, walang sagabal, okay? Walang, walang sagabal ng mga social media na mga bashers ma, na ma, mababasa mo sa mga comment section at saka na mababasa mo rin sa ano, at saka sa mababasa mo rin at mababasa mo rin sa mga iba't ibang mga, mga ano, yung mga, yung mga, ayo, yung mga, yung mga chismis, yung mga marites dyan, di ba, sa internet. So, kumbaga, yun po yung ano nila, yung kumbaga, yun po yung ano nila, ah, Parang toxic mga people, mga toxic, mga toxic people sa mga, sa internet, social media po. So for ano, for your ano na lang, for your uh, tawag doon, parang uh, peace of mind din, di ba? So ano, solo mode ka lang, nakakinig ng music, uh, chill ka lang. So ayun, yun ang yun lang yun yun yung yun yun yung yun yung ano ah yun yung purpose din, yun yung purpose ko din dito sa vlog na ito. So para makapili po kayo ng M P three na magugustuhan po ninyo doon sa Lazada at sa Shopee. So yun lang po yung vlog ko ngayon at sana po nagustuhan po ninyo yung aking vlog, and thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe to my channel for more vlogs, and see you again on my next video, okay?